Panawagan ibalik ang ten billion pesos na tinapyas sa A F P Modernization Program, sinuportahan naman ni Senator J B Ejercito. Detalye ng balita mula kay Raymond Dadpaas, R H twenty-eight. Raymond, good morning.
Isang uri ng pamumuhunan para sa kinabukasan ng pondo na nilalaan para sa A F P Modernization Program. Ito ang deklarasyon ni Senador J B Ejercito kasunod ng pagsuporta sa panawagan ni Senador Ronald Bato de la Rosa na ibalik ang tinapyas na sampung bilyong piso para sa programa sa twenty twenty-five. Sa budget deliberation ng budget ng Department of National Defense, hinimok ni Ejercito ang mga kasamahang senador na ibalik ang tinapyas na pondo. Maliban sa puhunan sa kinabukasan ay suporta din ito sa mga ating mga sundalo, lalo na ng mga nagbabantay sa West Philippine Sea. Paliwanag ni Ejercito, hindi natin kayang tapatan ang puwersa ng China, ngunit kailangan din natin kahit man lang minimum credible defense posture upang respetuhin ang ibang bansa. Ayon kay De La Rosa, pitong proyekto ng A F P ang maapektuhan kung hindi maibalik ang tinapyas na sampung bilyong piso. Narito si Senador J B Ejercito.
We are not aiming to become or to match an aggressor's military might. Hindi naman natin kayang um, tapatan ang China, no? What we are aiming for is at least to have that minimum credible defense posture and fully mission capable for territorial defense of our country. Pero paano natin maabot ito kung taon-taon ay nababawasan ang budget para sa modernisasyon? This investment in our national security is an investment to our future, our sovereignty, and more importantly, to our men in uniform.
Ito si R H twenty-eight Raymond Dadpaas para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.